Good evening mga ka-checkmates! Kumusta and happy gardening! Matagal-tagal din tayo hindi nakapag-video at ngayong gabi ay ipapakita ko sa inyo ang ating broccoli na itinanim sa hydroponics. Alam niyo ba na pwedeng pwede ang broccoli na itanim sa hydroponics? Tara, tingnan natin ng mga malapitan. Ito na siya. Ito ang isa sa pinakamalaking uh, pinakamalaki na broccoli na naitanim ko. Ito ang pinakamalaki sa kanila. So, ayun. Ang broccoli ay uh, hinaharvest dahil sa kanyang o hinaharvest ang broccoli dahil sa kanyang uh, masustansya at masarap na flowers o flowers ba? <laughs> So, ayun. Hindi sa kanyang leaves at medyo matatagalan tayo bago ito ma-harvest. So, this is my first time na magtanim ng broccoli in hydroponics. Alam naman natin na kapag hydroponics ay hindi lang leafy vegetables ang pwedeng itanim. Siguro halos uh, lahat na mula sa seeds. So, ito naman, tingnan natin, no? So, meron akong around mga twenty siguro nito. At alam naman natin, last time ay nag-birthday ang aking pamangkin, o binyag pala. At nalaman ko sa grocery store na ang broccoli ang isa sa pinaka uh, masarap. Hindi lang masarap dahil sobrang mahal ng broccoli. Isang kamao lang ng broccoli ay one hundred pesos na na binibenta sa, sa mga grocery stores, sa S M at mga uh, malls. So, nagulat ako sa sobrang mahal niya at talagang pwedeng pagkakitaan ang broccoli kapag naitanim mo ng maayos. Tara, let's take a closer look. Pasensya na po kasi may sipon ako. So ito. Hmm? Ang broccoli ay gustong gusto niya ng mainit na pana, na area at maliwanag. Huwag mo silang itago. Hmm? Medyo ang ganda ng kanyang pagka uh, ang ganda ng kanyang dahon, parang olive green.
At lalaki pa ito lalo. Lalo na kapag uh, after uh, few weeks bago siya anihin. At dito siya, makikita natin dito ang kanyang pinaka-asam asam na flowers. So ito naman ang ating maliliit na mga broccoli. So ito, mga maliliit pa. So meron akong dalawa every, every cups kasi hindi ko alam na tutubo pala lahat. Ang ginawa ko dito ay direct, direct sowing na. Dito na siya itinanim. Uh, medyo hindi naman mahirap ang pagtatanim sa broccoli as long as uh, hindi mo sila masyadong itanim, uh, hindi mo sila masyadong basain kasi uh, agad-agad silang nalalanta. Hmm. So kailangan na kailangan na direct sun. Huwag mong itago ang mga tanim. So ito pa, marami pa. Ito yung mga first batch ko ng broccoli. At talagang isa ang broccoli sa pinakamasarap na gulay dahil masarap itong ilagay sa beef. At yun o, masarap ilagay sa beef at mga iba pang gulay, I mean iba pang dishes. Meron siyang nutty flavor na uh, hindi mo mawari na ibang-iba talaga ang lasa kaysa sa mga ibang mga uh, gulay. At ang mahal nito, kaya ako nagtanim nito para hindi magalaw ang aking sweldo at makapagtanim ako nito. Trial lang, pero yung trial ay naging sobrang dami. So huwag natin i-bilangin ang mga hindi pa na-harvest kasi malas yan. So pero pwede mo nang gawin ito. Ito, eighty pesos or fifty pesos, fifty pesos. Ayun, fifty pesos. So, ikaw na magbilang. I-times mo sa kung ilan ang mga successful mo ng patubo. At alam nyo ba na meron din ako dito na iba't ibang klase ng uh, capsicum. Ibang-ibang kulay nito. Merong orange, red, yellow, at green. So, yun lang ang video natin. Medyo matagal tayong hindi nakapag-upload kasi medyo busy sa work. Pero kahit na busy ay may time pa rin ako magtanim kasi nakaka-relax ang pagtatanim. At super easy na lang nito kasi uh, itanim ang aking mga alagang gulay gamit ang hydroponics. At alam nyo ba na hindi lang basta-basta hydroponics to, kasi ito ay may mga isda Hindi na ako nagmi-mix ng basta malalaman nyo next time. So yun ang ating video, ang pagtatanim ng uh, broccoli. Hmm? Sobrang laki na. Brocolli gamit ang mga cups, gamit ang hydroponics, walang lupa, itanim lang, pabayaan or hindi naman pabayaan, hindi uh, isang pagtatanim na hindi na kailangan ng lupa at wala, hindi masyadong kailangan ng diligan araw-araw at tutubo lang siya basta-basta. Yun ang, ang isa sa maganda, ang maganda sa pagtatanim sa hydroponics kasi less time at hindi na masyadong uh, mag uh, effort para sa'yo. So yun ang ating video for tonight. Maraming salamat sa iyong panonood. Wow! Nakapagtubo ako ng broccoli. First time magpatubo at successful. Pero huwag mo munang uh, bilangin kasi ang broccoli ay tinatanim dahil sa kanyang uh, flowers at hindi sa kanyang dahon. So yun ang ating video for tonight. Maraming salamat sa iyong panonood and wow! Happy gardening! Bye-bye!